Sa bawat baryo, may mga kwentong nagmumula sa dilim. Mga kwentong naglalarawan ng kakaibang nilalang na gumagamit ng mahika, hindi para tumulong, kundi para saktan. Sila'y tinatawag na mangkukulam. Ngunit totoo nga ba silang lahat ay masasama? O may mga lihim na hindi pa alam ng marami? Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Noong unang panahon, sa isang liblib na baryo sa paanan ng bundok, nakatira ang isang matandang babae na tinatawag nilang Aling Rosa. Tahimik siya, mahiyain, at hindi madalas nakikisalamuha sa mga kapitbahay. Ang kanyang maliit na kubo ay nakatayo malapit sa gubat, at sa paligid nito ay napapalibutan ng samusaring halamang gamo. Tuwing gabi, makikita siyang nag-iisa, nag-alaga ng mga halaman habang may sinisindihang mga kandila at insenso. Dahil dito, nagsimulang maghinala ang mga taga-baryo. Si Aling Rosa ay mangkukulam, bulong ng ilan. Kapag may batang nagkakasakit o hayop na namamatay, agad siyang pinaparatangan ng mga tao. Isang araw, isang batang lalaki na si Pedro ang pumasok sa gubat. Hindi niya sinunod ang bilin ng kanyang mga magulang na huwag sisirain ang mga halaman doon. Sa kanyang paglalaro, naputol niya ang isang puno na sinasabing tirahan ng mga engkanto. Kinagabihan, nilagnat ng mataas si Pedro. Nanlumo ang kanyang pamilya at hindi nila malaman ang gagawin. Si Aling Rosa ang may sala, sigaw ng ilan. Pinilit nilang puntahan ang kubo ng matanda, dala ang galit at pangamba. Ngunit laking gulat nila nang lumabas si Aling Rosa at agad na tumulong. Kumuha siya ng mga dahon ng lagundi, luya, at iba pang halamang gamot mula sa paligid. Inihanda niya ito sa isang palayok at niluto hanggang maging sabaw. Habang pinapainom niya si Pedro, binigkas niya ang ilang panalangin na hindi maintindihan ng iba. Kinabukasan, unti-unting bumaba ang lagnat ng bata, hanggang sa siya'y gumaling. Nagulat ang mga taga-baryo. Kung siya ay mangkukulam, bakit niya tinulungan si Pedro? Tanong nila sa isa't isa. Dito nagsimulang mabunyag ang katotohanan, hindi pala siya isang mangkukulam na nananakit, kundi isang albularyo at tagapangalaga ng kalikasan. Matagal nang pinaniniwalaan na may kakaibang kapangyarihan si Aling Rosa. Ngunit ang kapangyarihang iyon ay mula sa kanyang malalim na kaalaman sa mga halaman at dasal na minana niya mula sa kanyang mga ninuno. Kaya kung minsan ay inakala ng mga tao na ito'y kulam, ngunit ang totoo'y ito'y lunas. Lumipas ang mga araw, natutunan ng mga taga-baryo na lumapit sa kanya kapag sila'y may karamdaman o problema. Mula sa simpleng sipon hanggang sa sugat at sakit ng tiyan, lahat ay kanyang natutulungan. Unti-unti, napalitan ang takot ng mga tao ng respeto at paghanga. Ngunit hindi rin nawala ang iba't ibang kwento. May mga nagsasabing nakita raw nilang may kakaibang liwanag sa kubo ni Aling Rosa tuwing hatinggabi. Ang ilan na may naniniwala pa ring may kapangyarihan siyang hindi pangkaraniwan. Ngunit sa kabila ng mga tsismis at paniniwala, Ang pinakamahalaga ay ang kabutihan na kanyang ipinakita sa mga tao. Hanggang ngayon, nananatiling buhay ang alamat ng mangkukulam. Ang kwento ni Aling Rosa ay paalala na hindi lahat ng kakaiba ay dapat katakutan. Minsan, ang mga taong iniiwasan natin ang siyang may pinakamalaking maitutulong sa atin. Ang tunay na mangkukulam ay hindi ang taong marunong sa halamang gamot, kundi ang taong marunong manakit ng kapwa. At ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakikita sa takot, kundi sa malasakit at pagmamahal. Kaya sa tuwing may maririnig kang kwento tungkol sa mangkukulam, alalahanin ang aral mula sa baryong iyon. Huwag agad humusga, igalang ang kalikasan, at laging piliin ang kabutihan.